Matuto at maaliw. Mag-subscribe sa Learning Express one oh one dahil dito marami kang mapupulot na kaalaman.
Ayan, kumusta mga ka-L E? At welcome sa channel kung saan marami kang matututunan tungkol sa misteryo ng ating nakaraan. Ito ang Learning Express one oh one. Ka-L E, kung bago ka pa lang sa channel na ito at mahilig ka sa mystery at ancient alien topics, mag-subscribe ka na at mag-enjoy kasama ng lumalaki nating team. Marami kaming series na pwede mong ma-enjoy. Magpunta ka lang sa playlist tab ng ating channel o hindi naman kaya sa description ng video na ito. At Ka-L E, hihiling lang ako sa inyo ah, na huwag niyong kalimutang i-like at i-share ang ating mga video sa mga tropa nyo para marami pang makasali sa ating talakayan. Maraming salamat sa inyo mga ka-L E. Utang namin sa inyo ang lahat. Sa nakaraang episode, pinag-usapan natin ang nakakaintrigang pagkakapareho ng kwento ni Jesus sa kwento ng Anunnaki goddess na si Ishtar. Mga ka-L E, kung hindi nyo pa napapanood ang video na yon, panoorin nyo yon pagkatapos nyo rito ah, para madagdagan din ang inyong kaalaman sa pinakamalaking pananampalataya ng ating mundo. Pinag-usapan namin doon ang mga bagay na hindi na ituro sa atin tungkol sa kwento at kasaysayan ni Jesus. Nga pala mga ka-L E, Happy Easter sa ating lahat ah. At ngayon, alam ko na mas may alam na kayo kumpara sa iba. Mas bukas ang inyong isip at mas malawak ang pangunawa. Happy Easter mga ka-L E. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang lihim na tinatago ni Maria Magdalena. Oo mga ka-L E, ang isa sa mga taong pinakamalapit kay Jesus. At kagaya ng nakaraan, wala kaming masamang intensyon sa video na ito ah. Magbibigay na kami ng disclaimer para makapag-umpisa na tayo. At please, intindihin niyo po ang disclaimer ah, para hindi po kayo magwala at mag-judge sa comment section.
Ang video na ito ay isang educational video. Kami ay walang intensyong manakit ng kahit anong paniniwala at religious organization. Ginagalang namin ang opinyon at paniniwala ng bawat manonood. Ang video na ito ay hindi sumisimbolo sa aming paniniwala bilang individual at paniniwala ng management ng Learning Express one oh one. No hate, K L E, just love.
Ngayong may disclaimer na tayo at pwede nang magsimula, kumuha ka na ng pandikoko at kape. Umupo at mag-relax. Dahil ito na ang lihim ni Maria Magdalena.
Ang karakter ni Maria Magdalena ay hindi madaling unawain. Ang paniniwala nga ng marami, siya ay isang bayaran at makasalanang babae. Pero ang hindi nila alam, si Magdalena ay may napakalaking papel sa pagkakabuo ng kwento ni Jesus. Mga ka-L E, siya ay isang napakahalagang karakter at nakapagtataka na kaunti lamang ang alam natin tungkol sa mahalagang babaeng ito. Si Maria Magdalena ay maraming beses nabanggit sa Bagong Tipan. Pero sa kabila nito, napakaraming bagay pa rin ang hindi natin alam tungkol sa kanya. So mga ka-L E, sino nga ba si Maria Magdalena? Siya ay inilalarawan bilang isang babae na sinapian ng pitong espiritu at ang mga espiritong ito ay pinalayas ni Jesus. Isa siya sa mga disipulo ni Jesus at nakakamangha ang bagay na ito mga ka-L E dahil noong mga panahong iyon, hindi pa binibigyang halaga ang mga kababaihan at ang katotohanan na siya ay kabilang sa mga disipulo ni Jesus ay nakakamangha. Ito ay nagmumungkahi na siya ay hindi basta-bastang babae. Ang kanyang pangalan na Magdalena ay binubunyag ang pinaniniwalaang lugar kung saan siya nagmula. Ito ay sa Magdala na nangangahulugang tore o hindi naman kaya kastilyo. Ito ay matatagpuan sa dalampasigan ng Sea of Galilee. Siya ay saksi noong pinako si Jesus sa krus at siya lang ang nag-iisang tao na nakakita sa muling nabuhay na Hesukristo. Tandaan niyo ang bagay na yan mga ka-L E ha, at babalikan natin yan mamaya. Siya ay isang babae na napakalapit kay Jesus. Pwede nating isipin na siya ay isang maimpluwensyang tao sa buhay ni Kristo. Ang iba pang mahalagang bagay na hindi natin alam tungkol sa kanya ay ang kanyang edad at ang pamilyang kanyang pinagmulan. Mga ka-L E, mahalagang malaman na walang nakakatiyak kung saang punto ng buhay ni Jesus lumitaw si Magdalena. Ang sabi ng ilan, ito ay sa Gospel of Luke. Pero alam nyo ba mga ka-L E, na hindi naman si Maria Magdalena ang makasalanang babae sa gospel na ito? Kung saan may isang babae na nilinis ang paa ni Jesus gamit ang kanyang buhok. Alam nyo ba mga ka-L E, na wala namang nabanggit na pangalan ang babaeng ito? Sa makatuwid, hindi siya si Maria Magdalena dahil wala namang dahilan upang bigyan ng koneksyon ang dalawang babae. Sa katunayan nga niyan mga ka-L E, inamin ng Simbahang Katolika ang pagkakamaling ito noong nineteen sixty-nine. Ngayon mga ka-L E, kung hindi siya ang babaeng ito, saang punto ng buhay ni Jesus unang lumitaw si Magdalena? Tayong mga tao na madalas humawak ng Biblia, kilalang kilala ba natin si Maria Magdalena? Alam ba natin ang kanyang backstory bago sila magtagpo ni Jesus? Si Jesus lang ba ang nag-iisang Diyos na kanyang nakilala at pinagsilbihan?
O nakilala rin niya ang mga Anunnaki ng Mesopotamia bago siya manilbihan kay Jesus? May koneksyon ba ang mga Anunnaki alien god sa karakter ni Maria Magdalena? Sa nakaraang video, tinalakay natin ang impluwensya ng Anunnaki goddess na si Ishtar sa kwento ni Jesus. Ngayon naman mga ka-L E, malalaman nyo kung sino ba ang naging tulay upang magkaroon ng impluwensya ang mga Anunnaki sa buhay ni Hesukristo. Ang taong aking tinutukoy ay si Maria Magdalena. Hanggang ngayon mga ka-L E, wala pa ring malinaw na sagot kung saang punto ng buhay ni Jesus unang lumitaw si Magdalena. Pinaniniwalaan na siya ay kabilang na sa disipulo ni Jesus noong mga panahong sila ay nagpupunta sa iba't ibang lugar upang ipakalat ang magandang balita at magsagawa ng mga himala. At pinaniniwalaan din na si Magdalena ay nagbibigay ng suportang pinansyal sa paglalakbay na ito ni Jesus at ng kanyang mga disipulo. Ibig sabihin nito mga ka-L E, si Maria Magdalena ay isang mayamang babae noong unang panahon. Ngayon, ano bang naging buhay ni Magdalena bago niya makilala si Jesus at saan nagmula ang kanyang yaman? Posible ba na ang lahat ng ito ay nagmula sa pinakamatandang propesyon ng mundo? Alam niyo na kung ano ang aking tinutukoy mga ka-L E. Para malaman natin ang sagot, kailangan nating pumunta sa Babylon kung saan nagmula ang tradisyon ng sacred prostitution o yung mga babaeng nagtatrabaho sa templo ni Ishtar upang magbigay aliw kapalit ng bariyang pilak. Mga ka-L E, ayon sa matatandang records na natagpuan sa Mesopotamia, ang tradisyong ito ay bahagi na ng relihiyon ng sinaunang mundo. Ang bagay na ito ay sinuportahan pa ng mga records mula sa Greek historian na si Herodotus. Ayon sa kanya mga ka-L E, ang mga babae ay kailangan magpunta sa templo ni Ishtar upang magbigay aliw sa kalalakihan. Kapag nagawa na nila ang bagay na ito, tatanggap sila ng isang bariyang pilak bilang kabayaran sa kanilang serbisyo. Mga ka-L E, mahalagang malaman na ang sacred prostitution ay itinuturing na totoong propesyon noong unang panahon. Sa katunayan nga mga ka-L E, ito ay itinuturing bilang pinakamatandang propesyon mula sa pinakamatandang sibilisasyon. Ngayon, heto na ang interesting mga ka-L E. Minsan, ang mga babaeng ito sa templo ay may dalawang katungkulan. Ang ilan sa kanila ay hindi lang basta sacred prostitute.
Minsan, sila rin ay nagsisilbing priestess o yung babaeng pari sa templo. Ngayon mga ka-L E, sinasabing ang mga babaeng ito ay may kakayahang gumawa ng mga himala at manggamot ng ilang sakit. Ang isang clay tablet nga na nadiskubre sa silid-aklatan ng Nineveh ay nagsasabing ang ari ng isang sacred prostitute ay may kakayahang manggamot. Ayon pa rito, kahit anong likido mula sa katawan ng isang sacred prostitute ay mahimala. Halimbawa, kaya nilang gamutin ang mata ng isang taong bulag sa pamamagitan lamang ng pagdura sa mga mata nito. Kung mapapansin niyo mga ka-L E, ito ay nahahawig sa paraan ng panggagamot ni Jesus sa lalaking bulag sa Bible. Dumating sila sa Bethsaida at ang ilang mga tao ay nagdala ng isang bulag at nakiusap kay Jesus na hawakan siya. Hinawakan niya ang kamay ng bulag at dinala sa labas ng nayon. Nang dumura siya sa mga mata ng lalaki at ipinatong ang mga kamay sa kanya, tinanong ni Jesus, "May nakikita ka ba?" Tumingala siya at sinabi, "Nakakakita ako ng mga tao. Para silang mga puno na naglalakad." Muli ay inilagay ni Jesus ang kanyang mga kamay sa mga mata ng lalaki. Pagkatapos ay nakabukas ang kanyang mga mata. Ang kanyang paningin ay nakabalik at malinaw niyang nakita ang lahat. Ang verse na ito mga ka-L E ay nagsasabi na gumagamit si Jesus ng laway tuwing siya ay manggagamot ng sakit sa mga mata, kagayang kagaya ng mga sacred prostitute sa Babylon. Ngayon mga ka-L E, ang bagay na ito ay napakahalaga at hindi dapat palampasin dahil ang paraan ng panggagamot na ito ay ginagawa na ng mga sacred prostitute ng Babylon ilang libong taon bago pa man isilang si Jesus. Ang tanong, paano naging magkahawig na magkahawig ang himalang ginagawa ng Babylonian sacred prostitute sa himalang ginagawa ni Jesus? Lumalabas na hindi lang pala ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus ang nahahawig sa kwentong Mesopotamia. Dahil nahahawig din pala ang kanyang mga himala sa kwento ng kulturang ito. Ibig sabihin ba nito ay nagmula ang kanyang kakayahang manggamot sa mga prostitute ng Babylon? Posible kaya ito? Ngayon mga ka-L E, nakakaintriga ang bagay na ito dahil ito ay hindi random na parallel. Kasi ganito, ang himalang ginagawa ni Jesus ay isa sa dahilan kung bakit siya maituturing na natatanging Diyos. Sa madaling salita, ito ay isa sa kanyang unique quality bilang isang Diyos.
Tapos, biglang malalaman natin na ang himalang ito ay ginagawa na pala ng banal na prostitute ng Babylon ilang libong taon bago siya isilang. Anong ibig sabihin nito? Posible ba na ginaya lang ni Jesus ang kanyang panggagamot sa mga Babylonians? O posible kaya na may isang babae na nagturo sa kanya kung paano ito gawin? Isang babae na malapit na malapit sa kanyang puso. Isang babae na posibleng napadpad sa Babylon at naging isang sacred prostitute. Ang babaeng aking tinutukoy ay si Maria Magdalena. Mga ka-L E, may ilang teorya na layong ipaliwanag ang tila kakatwang pagkakaparehong ito. Ang mga teoryang ito ay posibleng makatulong upang lalo nating maintindihan ang karakter at papel na ginagampanan ni Maria Magdalena sa Jesus narrative. Okay, magpunta na muna tayo sa unang teorya. Si Maria Magdalena ay isa sa mga prostitute ng templo ni Ishtar. Mga ka-L E, sa teoryang ito, sinasabi na si Maria Magdalena ay naging isang banal na prostitute sa Babylon bago niya makilala si Jesus. At dito, natutunan niya kung paano maghimala at manggamot dahil sa tagal ng kanyang pananatili sa templong ito. At noong makilala niya si Jesus, ang kanyang mga natutunan sa templo bilang isang banal na prostitute ay kanyang pinasa upang pati si Jesus ay makapaghimala rin katulad niya. Mga ka-L E, posible nitong ipaliwanag ang pagkakahawig ng dalawang narrative dahil posibleng ang mga himala ni Jesus ay direktang ipinasa sa kanya ni Maria Magdalena. At posible ring ipaliwanag ng teoryang ito kung saan nagmula ang kanyang yaman upang masuportahan niya financially si Jesus at ang kanyang mga disipulo. Posible kaya ito mga ka-L E? Alam niyo kasi mga ka-L E, kung si Maria Magdalena ay ubod ng yaman noon sa puntong kaya niyang suportahan ang paglalakbay nila Jesus gamit ang kanyang kayamanan, ibig sabihin may pinagmulan ang perang ito. Pero noong mga panahong iyon, hindi maaaring magtrabaho ang mga babae at ang prostitution lamang ang paraan upang sila ay kumita ng pera. Posible kaya na may katotohanan ng teoryang ito? Posible ba na si Maria Magdalena ay isang banal na prostitute sa Babylon at tinuruan lamang niya si Jesus kung paano manggamot? O baka naman, si Maria Magdalena ay hindi lang isang sacred prostitute. Posible rin ba na may connection din siya kay Ishtar? Dahil dyan mga ka-L E, magpunta na tayo sa ikalawang teorya. At please makinig kayo ng mabuti dahil ang isang ito ay talagang nakakalito.
Ikalawang teorya, si Maria Magdalena at si Ishtar ay iisa. Sa teoryang ito, sinasabing si Maria Magdalena ay hindi lang basta may koneksyon kay Ishtar, kundi siya mismo ang Anunnaki goddess na ito. Okay, kumalma muna kayo mga ka-L E at hayaan niyo akong magpaliwanag. Upang lubusan natin itong maintindihan, kinakailangan natin magpunta sa Jesus Resurrection at Crucifixion narrative. Ganito kasi yun mga ka-L E. Ang mga bagay na nangyari sa pagkakapako ni Jesus ay isang dokumentadong pangyayari. At maniwala ka man o hindi, hanggang dun lang ang ating kasiguraduhan pagdating sa kwento ni Jesus. Alam nyo kasi mga ka-L E, pagkatapos mailibing ni Jesus sa kanyang libingan, wala nang nakakaalam kung ano ba ang mga sumunod na nangyari. Walang sino man sa mga disipulo ni Jesus at sa mga tao noon ang nakakita kung ano ang mga sumunod na nangyari, maliban kay Maria Magdalena. Ngayon, dito natin makikita ang napakalaking papel na ginampanan ni Magdalena sa pagkakabuo ng resurrection narrative ni Jesus dahil sa kanyang natatanging ulat. Mga ka-L E, mahalagang malaman na si Magdalena lamang ang nag-iisang tao na nakasaksi sa muling pagkabuhay ni Kristo. Siya ang unang nakaalam ng bagay na ito at kaya lang ito nalaman ng ibang disipulo ay dahil sa kanyang pagbabalita. Ngayon mga ka-L E, sa nakaraang video, tinalakay natin ang pagkakahawig ng kwento ni Ishtar sa kwento ng pagkamatay at pagkabuhay ni Jesus, hindi ba? Ngayon, kung si Magdalena lang ang nakakita sa resurrection ni Jesus, paano natin mapapatunayan kung ano ba talaga ang nangyari noon? Paano tayo nakakasiguro na hindi si Magdalena o Ishtar ang bumuhay kay Jesus gamit ang kanyang kaalaman? Tandaan niyo mga ka-L E na ang narrative na sinusulat ng teoryang ito ay si Ishtar at Magdalene ay iisa. So ngayon, imagine niyo na si Maria Magdalena ay si Ishtar. Ngayon, paano kung noong mga panahong iyon, walang nakakaalam na si Magdalena at si Ishtar ay iisa? Tapos noong ikatlong araw ng pagkamatay ni Jesus, muli niyang binisita ang libingan upang muling buhayin ang kanyang katawan. At kagaya ng muling pagkakabuhay ni Ishtar sa underworld, tinulungan rin siya ni Enki upang muling buhayin si Jesus katulad ng ginawa sa kanya. Posible kaya na ito ang dahilan kung bakit napakarami at napakalakas ng mga paralel ng kwento ng resurrection ni Ishtar at ni Jesus? Ito ay dahil iisang Diyos lamang ang bumuhay sa kanilang dalawa, at ito ay si Enki.
Posible kaya ito? Posible kaya na si Ishtar at Enki ang responsable sa lahat ng mahalagang kaganapan sa Jesus narrative? Kagaya ng mga himala, kamatayan, at muling pagkabuhay. Mga ka-L E, ano sa tingin nyo? Ngayon, kung totoo ang teoryang ito, maaaring ito ang dahilan kung bakit ganun kalakas ang pagkakapareho ng mga kwento ni Ishtar sa buhay ni Jesus. At kung totoo ang teoryang ito, lumalabas na si Ishtar pala talaga ang pundasyon ng Kristyanismo sa katauhan ni Maria Magdalena. Ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang papel ni Magdalena sa pananampalataya natin ngayon. Kung hindi dahil sa kanya, walang makakaalam na si Jesus ay muling nabuhay. Napaisip lang ako mga ka-L E, paano kaya kung hindi binalita ni Magdalena ang muling pagkabuhay ni Jesus at sinarili niya lang ito? Magiging pareho pa rin ba ang resulta ng mga bagay? Makikilala kaya ng bilyong-bilyong tao si Jesus kung hindi ginawa ni Magdalena ang kanyang ginawa? Kasi isipin niyo ito mga ka-L E. Alam ko na hindi ito naituro sa inyo. Pero alam niyo ba na utang natin kay Magdalena ang pananampalatayang Kristyanismo? Dahil sa kanya, nalaman natin ang mga sumunod na nangyari pagkatapos ng kamatayan ni Jesus. Kung hindi dahil sa kanya, wala sanang makakaalam na muling nabuhay ang kanilang Misaya. By the way mga ka-L E, kailangan namin ng mga teorya at opinyon nyo sa bagay na ito para magawan pa natin ng karugtong ang video na ito upang mabigyang liwanag pa ang misteryosong papel ni Maria Magdalena. Aaminin namin mga ka-L E, kulang pa ang mga sinabi namin sa video na ito dahil nag-aantay din kami ng mga bagong balita na lalong magbibigay liwanag sa misteryo at dilim na nakabalot sa pambihirang karakter na si Maria Magdalena. So, ano bang ibig sabihin ng mga ito? Ito ba ay dagdag patunay sa impluwensyang iniwan sa atin ng mga Anunnaki? Ang mga parallel na ating nakita ba ay mga ebidensya na mula noon at hanggang ngayon, ang mga Anunnaki pa rin ang sinasambang Diyos ng mga tao? K L E, anong gagawin mo kapag ang mga ebidensya ay nandyan na sa iyong harapan? Tatalikod ka ba at magbubulag-bulagan? O titindig ng matuwid at yayakapin ang katotohanan?
Ngayon, ang mga teorya at paralel na inilatag namin sa inyo ay talagang nakakaintriga. Ganun pa man, ang mga yan ay teorya lamang. Pero kahit na ganun, hindi mo pa rin mapipigilan na makita ang mga pagkakahawig na ito kahit anong pag-iwas ang gawin mo. Kahit na baliwalain natin ang mga pagkakapareho ng kanilang mga kwento, ito ay lilitaw pa rin upang tayo ay bulabugin. Habang tayo'y nakahimlay sa paniniwala natin ngayon, ang katotohanan ay nakahimlay rin sa ating kahapon. Nag-aantay na mahanap upang tayo ay sorpresahin. Gumigising sa pagtulog upang tayo ay palayain. Mga ka-L E, sana nagising namin ang isip nyo. Walang bibitiw, kapit lang. Hanggang sa muli mga ka-L E. Salamat!